Yeah, good morning mga paps. Alas otso ng umaga. Ayan. seven fifty. Ayan, si Aya, good morning ya.
Daw po good morning.
Ayan, may hawak po tayong drone. Mag-ano po tayo. Papalipad po tayo. Papakita ko po sa inyo kung gaano po kaganda itong ano namin dito. Si aming nasa sakupang bahay.
Doon na kaya sa bukid.
Tapos may mga tubo dito. Oh. Nagagawa si Bayaw ng ano ng gagawa ng daloy na tubig.
Doon na kaya sa bukid.
Dito tayo.
Baka mabunggo.
Ah, dito tayo.
Ay, dito.
Palipad tayo dito. Taas na ng sikat ng araw.
Para matuto mo.
Ayan, palipad po tayo. Test. Di pa po natin kabisado masyado to eh. Kaya ngayon, eh. Ayun.
Bawal.
Mamay kay tay.
Wala! Wala!
Wala ka, sir.
Sabi mo mayroon nga.
Tingnan natin yung kagandahan ng
Grabe ang hangin. Hi, hangin.
Nya tayo ini. Nya tayo.
uh, ganda oh.
Wow.
Nya tayo ini ni Abigail. Dada.
Ganda na. Ito yung bahay mo yan.
To.
Ayun. Kaway ka ah.
Oo, pagpahinga si Princess.
Nya may abong tite ne.
Ganda no.
Pati taon niya tatay.
Malindi.
Ila po.
Ha?
Ini bahay namin sa inyo. Sila dun dun po.
Nakaligo na po tayo ngayon mga paps. At kanina nagpalipad po tayo ng drone. Nakita po natin yung ibabaw dito tapos yung bandang bukid doon. At yun po yung kabuuan ng bahay po natin dito. Tapos nakaligo na po tayo. Ayan. Babiyahe po tayo ngayon. Pupunta po tayo ng paayusan nitong dalawang GoPro. Ayan. Sana maayos po ito. Nung pumunta po kasi kami nung S M Rosales, hindi po natin dala to. May paayusan pala doon ng GoPro para maayos natin. Kahit alin dito, isa lang po papaayos natin. Ayan. Pag medyo mura, dalawa na. Pero pag yung medyo may pricey, kahit isa lang. Ayan, tanong muna natin kung alin dito. Ito po isa Hero eight, ito isa Hero nine. Ah, Hero ten. Ito Hero eight. Ayan. Ayan, tara, biyahe po tayo. At ako lang po muna ngayon mag-isa. Papahinga. Pagpahingahan po muna natin ngayon si Aya kasi pagod-pagod po siya kakabiyahe. Ayan, pahinga muna. Tayo po muna. S M Rosales po tayo. Ayan, labas na po tayo. Biyahe na. Tayo, Wen.
Mainip dito, gala-gala. May nabili na nga po pala tayo mga paps itong lagay ng isa pang GoPro para kapag nagbabiyahe tayo, maganda po yung ating view. Kaya ipapayos po natin isang ating GoPro. Yan, biyahe po tayo. Let's go! Yan na, punta na ako. May gawin. Hmm, tayo. Let's go. Yan, biyahe, biyahe. Ah, ang sarap po mag-ride sa mag-ride. Mag-drive na mag-drive. Lalo na pag mga malayo at di pa po natin na-experience yung mga nagbabiyahe sa mga ano, sa mga kabundukan, kagubatan, mga ganyan, mga adventure. Soon, subukan po natin.
Bakawan. Naked at gooseberry.
Pulis, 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 pulis. Fiesta po ngayon dito sa ano, Alcala. Fiesta. Malapit na po tayo sa S M mga paps. Biyahe tayo mga forty-five minutes. S M na po yung sunod dito. Traffic, traffic. S M na, S M. Ayan po, S M na po yan. Papark lang po tayo. Ang bilis-bilis yung biyahe natin ngayon.
Ngayon, alam na natin kung saan tayo magpapark. S M Transfer Station. Yan. Dito na tayo. Inspection. Yan, parking na po tayo. Hmm? So, malilim tayo. Wala nang malilim ah. Ano na yung malilim? Magkanlo, magkanlo. Wala. Dito ulit tayo sa dati. Yan. Ay, thank you Lord, safe. Yan, okay na po. Nandito na po tayo sa parking area. Pasok na po tayo sa loob ng S M doon. Ang dami pong tao ngayon. Ang daming tao. Mabilis-bilis po yung biyahe natin ngayon. Sa forty-five minutes lang. Nandito na po tayo sa loob ng S M. Punta na po natin yung nakita natin dati na paayusan ng GoPro. Sana maayos. Unti-unti po natin inaayos yung ano, yung ating mga gamit sa ating pang, pang-vlog para mas mapaganda po natin yung ating mga kuha. Tapos kapag okay na po lahat, yan, go, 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 go na tayo. Gala-gala na. Yan. Ito yung napagtanong natin dati, Gadget Lab, Gadget Lab, Gadget Lab. Ano to? Hello kuya, ako po yung nagtanong dati.
Ayun.
Ah, ito po yung sinasabi kong GoPro. Bigla na lang po namatay. Pero matagal na po na-stuck at nung nasa Taiwan pa ako, kaya ngayon lang pag-uwi ko, napa, nagtanong ako dito sa inyo. Mga ano na, mga isang taon na siyang na-stuck ng...
Isang taon na po siya na-stuck.
Opo. Bigla na lang siya namatay.
Wala na nga ko battery. Kala ko di na maayos. Pinamigay ko na.
Ano version nito, sir? GoPro
Ha? Hero eight. Uh, babaka sakali lang. Sana maayos. Yung Hero ten ko, ganun din. Yan yung sakit ng GoPro na papansin ko.
na matay.
Bigla na lang mamatay ito. Hero ten.
Ah, Hero H.
Hero eight. Ito na, Hero ten.
Hindi na matay din.
Ganun din. Bigla na lang mamatay, hindi na nabuhay. Kaya nagpalit na ako ng D J I. <laughs> Yan, tinitingnan ni kuya kung okay siya. Na-stuck siya ng napakatagal na isang taon. Ayaw, kuya.
May reading siya, pero walang battery. Dapat ito wala. Shorted yung...
Wala kayong battery, kuya.
Wala akong battery kasi nito, hindi ko matetest. Kala ko dala niyo, sir.
Pinamigay ko na kasi yung battery kasi yung mga kaibigan ko ganyan din. GoPro.
May reading naman siya.
Sayang. Pero tingin nyo maayos, kuya.
Susubukan, sir, kasi ito, mayroon siyang reading eh.
Nare-reading siya.
Oo, may one ten siya.
Uh,
Init talaga siya.
mainit. Overheat.
Magagawa man to,
Mag-overheat.
overheat to, sir.
Ito kaya, sir.
Wait lang.
Pag nagawa, mag-iinit siya na mag-iinit din.
Oh. Parang gano'n ang kalalabasan.
Wala rin battery, pinamigay ko na rin. Nagre-reading, kuya. Ganun din.
Mas kunti yung sira.
Yun, oh.
Parang,
Shout out kay kuya, oh.
shout out.
Nakakuha tayo ng subscribers. Uh, subscribe na.
<laughs>
Pero hindi siya ganon. Oh.
Oo.
Hindi siya ganon. Hindi katulad itong isa na sobrang init la, sobrang init ng ano, bilis niya.
Mas mababa yun, sir. Ang kwan, ito, minute din to. Ang kwan ko lang po dyan, sir. Magagawa naman po siya kaso lang, pabalik-balik ka dito.
Paano pabalik-balik?
Siyempre, minsan magluloko-loko din lang yan.
Mag-overheat na mag-overheat. Ah.
Napabayaan. Kaya po advice ko na lang po sa mga gumagamit ng ganyan is, huwag abusuhin. Tao nga pag inabuso, nagkakaproblema.
Oh.
Kainitan eh sa outdoor. Pag yung summer, so, sa init ng araw, yan, mainit.
Oo.
Ayan, at kung maayos naman daw ito mga paps, ay pabalik-balik tayo, tayo dito kay Kuya. Kaya salamat kay Kuya. Salamat Kuya, no?
Hindi po.
Thank you, thank you, thank you. Ayan. Hindi rin po maayos. May pabili na lang po tayo na second hand. Wala din. Ay, tapon na po ito. Parehas po ito, yung Hero eight saka Hero ten. Ganun din. Yun po yung sabi, mabilis po uminit. Ito po yung sakit ng GoPro Hero, Hero eight saka Hero ten. Lahat po ng GoPro, mabilis mag-init. Nauwi na po tayo mga paps. Hindi po natin napagawa yung ating GoPro. Ah, dito na po tayo. Punta na natin si Lucky. Yan, dito na po tayo kay Lucky. Drive na po tayo ulit. Uwi na po tayo. Ay, init. Let's go, drive. Yan, uwi na po tayo. Let's go.
Ay, malungkot ako. Hindi po nagawa si Hero ten at Hero eight. Kung magagawa man, ganun pa rin, pabalik-balik, paayos-ayos. Tapos, two five daw po pagpapagawa nun. two thousand five hundred. Kaya, huwag na lang po natin paayos. Ito tayo sa una. Yung mga bantay dito, oh. Tagal pa natin, one hundred seventeen seconds pa. Si Villar. Mga convoy po ni Villar. Eleksyon na talaga. Ayun, oh. Villar. Ayos, Villar yun ah. Kinukonvoy yan. Kinukonvoy yan. Nakago na dito, oh. Pinapaista pa ng mga pulis. Iba talaga pag let's go!
Ayan, Bayambang na po tayo, Bayambang. Bayambang, Pangasinan, Balon.
Ay, tulog si Aya. Tulog ikaw?
Hmm. Yeah.
Tulog?
Natulog pala si Aya dyan. Nagtutupi kasi ako ng konti sa taas. Kaya bakit ka nag-ano? Kaya na tayo, nandiyan na si Papa.
Tulog siya?
Nakatulog ka. Di siya uno. Nandan ka.
Ba't parang malungkot? Malungkot ikaw? Ba't ka sad? Sad ikaw?
Ay, ka. Sige na, kakain na tayo. Nandito na si Papa.
Uy.
Kakanapadpad.
Sa malayong, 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 malayo.
Tayo na, sabay-sabay na tayong kumain. Kakababa ko lang.
Ayan mga paps, nandito po si Bayaw Junel. Hindi na lang po natin papakita kasi nakabold siya. At may, ano siya, may balita sa atin na sabi ko sa kanya, si, ano, si, si Blackie o si Mio, kung may mahanap siyang buyer, ibenta na lang. Para hindi na natin sabihin kung anong dahilan. At kanina, mayroon siyang nakuha buyer at nabenta na po ni Bayaw Junel si Blackie o yung Mio na, ano po, na galing po sa Cavite. At ngayon, hawak na po natin yung pinagbintahan, yung pera. Yan. At ngayon, may kasulatan dito, hawak po si Bayaw. Yan, yung papel. Yan. Ito pong perang ito is, saka na po natin sasabihin kung ano po yung plano natin dito. Yan, tara. Paghatian na namin ito ni Bayaw. Pang-inom na namin. Ano Bayaw?
Oo.
Ubusin natin sa inuman. Binigyan din po natin si Bayaw Junel. Siya po yung naglakad po nung, nung ano, nung pagbibenta nung si Blackie. GoPro, hindi naayos po si GoPro doon kasi kung maayos daw, mag-overheat pa rin. Kaya hindi na natin pinaayos. Tapos two five.
Ah.
Hindi mas maganda pa, bili na lang tayo ng second hand na ano. Second hand na GoPro. Lagay sa wallet ko.
Balot to din. Ako nag-alaga doon.
Lagay sa wallet.
Bigyan mo sa akin.
Ayan, nandito na po tayo sa bahay mga paps at may ginawa tayo dito si Bayaw na tubo. Ayan, konekta. Tubig po yan. Sobra ng isa.
Pinaghatian doon.
Ayan, dire-diretso. Pumunta po dito sa pistuhan ni Mama Ryan paglalaba. Para hindi na po makipisto daw si Mama Ryan doon sa kinananay, siksikan.
Ilipat na yung washing natin.
Dito may ano na siya. Dito may ano na siya, pistuhan.
Yung washing ilipat din na.
Dito na maglalaba si Mama Ryan.
Kulang pa tayo ng batya.
Tubig na po siya. Ito kasi, hindi siya pwede pang ano pa, panlaba. In case of, in case of burnout lang po ito. Pag burnout, burnout. Oh, bumagsak yun.
Alin? Ay, oo. Kahapon daw. Sa lupa daw, bumigay. Sabi ko, ilalagay pa naman namin yung nasa gilid namin, sabi ko. Saka na daw uli iya ano.
Bumagsak yung ginawa nila. <clears throat> Buti walang tao doon.
Hindi nga nakalkalino, ang galing.
Dandan bumagsak yan.